Usapan ang pagiging endorser na ni Alden Richards ng isang sabong panlaba, lalo na't hindi naman daw siya naglalaba sa tunay na buhay. Ngunit nilinaw ni Alden na noong nagsisimula siya sa showbiz, naranasan niyang maglaba at maglinis ng bahay at hindi niya ikinakahiya ang kanyang pinagdaanan. Si Alden ay papalit kay Luis Manzano na tumatakbo bilang Vice Governor ng Batangas. Kaya hindi na pwede mag-endorse ng anumang product, di ba? Ito yung ano, alam ko yung sabong panlaban yun, eh, di ba?
Mm. Oo.
Pero alam nyo, minsan naman, yung mga may-ari ng mga product, kinukuha naman nila yung isang endorser nila, hindi dahil ba gumagamit sila ng produkto, kundi dahil sikat na alam nilang makakatulong para mabenta yung kanilang mga product. Di ba, kagaya nga ako, may mga pamangkin ako. So sabi, Tito, bili tayo ng ganun, ganun. Bakit? Kasi si ano, si Sarah, yun ang inaano niya, ginagawa.
Oo.
May mga ganun. Kaya si Alden, alam naman natin na maraming mga pani. So kapag nag-endorse to, eh makakatulong talaga para kumita.
Oo, pero kasi yung iba-iba ang thinking dun, 'di ba? Bakit nag-aano, may mga namba-bash, bakit nag-e-endorse ng sabong panlaba. Eh, puwede namang mag-endorse, sabihin mo, "O 'yan ang gamitin sa damit ko."
O, yun nga eh.
'Di
Oo.
Walang ano ba masama doon?
ba, wala namang masama dun, 'di ba?
Si Vic Sotto nag-endorse ng panlabang ano, oo, wala
Oo. Oo, panlaba rin.
Kahit
Marami
hmm.
na,
actually na may mga lalaki rin talaga nag-e-endorse ng panlaba
Mm.
oh.
na ano, sabon.
Kasi nga, di ba, minsan sinasabi nga, ba't nag-endorse ka ng ganyang pabango? Hindi ka naman gumagamit ng ganyang pabango.
Mm.
Ba't nag-endorse ka ng ganyang sabong panlaba? Hindi ka naman naglalaba. Eh, sabi nga ni Alden, during nung kanyang kabataan, naglalaba naman siya.
Lalaba siya. At hindi naman ibig sabihin na mag-endorse ka dapat naglalaba ka.
Laba kami, ganon. Oo, ganon.
<laughs> Puwede mo naman sabihin sa kasambahay mo na,
Yun nga eh.
Oh.
"Pakilabhan nga ang mga damit ko gamit ang
<laughs> Oo.
Gamit, oo, ganon.
sabong ito." Gano'n.
So, yun nga.
Hmm.
Kaya lang talaga mga tao ganun eh.
<laughs>
Teka lang, kino-question niya.
<chuckles>
Basta ang mahalaga, sabi ni Alden, kinuha ko na endorser nitong sabong panlaba at ipapalaba ko to sa aking PA.
Oo. 'Di ba dati nag-e-endorser ka na rin ng ano?
O, nag-endorser ako eh.
Oh, ano in-endorse mo dati?
Yung ano, G, your hair smells terrific.
Puwede naman banggitin kasi
Oo.
wala naman na yun.
Wala na yun, oo.
'Di ba
Ano ba yun?
G ay.
yung Mr. Clean? <laughs>
Ay, G, your hair smells. Ah, Mr. Clean.
Wala na rin yung G your smell
Oo,
Meron pa yun.
terrific.
yung sabong pa wala na.
Mr. Clean, mahal ka. Meron pa.
Wala na Mr.
Wala na.
Clean.
Bumibili ako ng Mr. Clean eh. Wala
Wala na.
Wala na.
dito pero meron pa, Miss Ann, di ba? Oh, ako pa, ini-endorse ko pang abroad, di ba?
Ah, abroad.
Di ba, meron pa.
Talbog.
Kasi ako, updated ako sa mga product ng Pinas, di ba?
Natatawa si Brian 'no?
Meron pa, Mr. Clean, mahal ka namin, laba tayo,
Oo, nakaganon siya, oh.
Dulot mo'y labadami,
'Di ba nakaganon siya, 'di ba?
labango, oh, new Mr.
labango. Oh.
Clean, Power Plus 2, labaday dumarami.
Parang may hikaw siya.
Ganon.
Baka naman Super Will yun. <laughs>
<laughs> Yun yata ang meron pa rin, di ba, Miss Ann?
Oo, oo.
Wala ng Super Will.
Meron pa.
Wala na.
Diyos ko, pagka nagpupunta ako ng Ferris wheel, super wheel ang dala kong panlaba.
Ganon?
O, talaga.
Parang wala na, di ba?
Yes.